Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, alam niyo po ba nakatambay ako dito, nakaupo, ganyan-ganyan. Ang sarap pala po tumambay dito sa labas, mga amiga. Bakit kamo? May nag-abot sa akin ng payong, oh. <laughs> May nag-abot po sa akin ng payong, mga amiga. Nako, maraming salamat po sa nagbigay nito. Marami pong salamat dahil balak ko pa sanang bumili kaso ngayon hindi na ako bibili kasi nakaupo ako dito. Bigla akong binigyan nito ng payong, oh. <laughs> May nagregalo ng payong. <laughs> Ayan po, ah, maraming marami pong salamat sa inyo. Halika na mga amiga, samahan nyo na ako dito magtambay. Upo-upo lang. Oh, natatawa yung aking ano, ayan. Oh. Iikot ko lang, nag-iigib, oh. <laughs> Yung aking hipag. <laughs> Ayan. Ang sarap pong umupo dito sa umaga kasi hindi pa po ako, paalis pa lang po ako eh. Kaya ano muna ako, nag-upo-upo muna ako dito, nag-cellphone-cellphone mga amiga. Tapos may biglang dumaan, no. <laughs> Inabutan ako nito, oh. Diba? Kaya mayroon na po akong magagamit pag umuwi ako galing sa trabaho na makalabas ako ng maaga. Ayan, kailangan talaga may payong. Kasi nung isang araw talaga mga amiga, hindi ako nakaano. Nung umuwi kami, natapos ang recognition, tanghali. Ayan, maikwento ko na lang din, share ko na lang din sa inyo. Wala po kami dalang payong, pero may towel naman akong tinalokbong. Hindi po kami nakapagdala ng payong. Talagang ano, ang init. Grabe mga amiga, kaya kailangan pala talaga paglabas. Kailangan may payong. Kasi nga, ang sakit ng ulo ko nung ano, pagkatapos. Yun, sumakit yung ulo ko talagang ano, kasi hindi kami nakapagdala ng ano. Sinundo naman kami diyan sa ano namin. Sinundo kami ng, ng mister ko. Ayan, sinundo kami dun sa kanto. Ayun, may sasakyan. Kaya, ayun, nakaano kami.
Pero bantay ako niyan, kada galaw sa labas, tumatayo.
<laughs> Ayan. Kaya kailangan talaga, no, magdala ng payong kasi ang tindi ng init talaga ngayon. Mm-mm. Kaya ito, sa awa ng Diyos, may payong na ako magagamit, mga amiga. Kaya ito lagi ko na lang isisilid sa bag. Talagang kailangan magbitbit talaga ng payong. Kasi nakakasakit ng ulo yung ano, yung init. Grabe ang init ngayon, mga amiga. Sobra. Sobrang init nung isang araw na galing kami sa recognition ng anak ko. Talagang ano, kaya kailangan bago pala mag-ano talagang magbitbit ng payong. Excited kasi kaya yun, <laughs> hindi nakapagdala ng payong kaya sumatotal umuwi. <laughs> Mabuti may dala-dala po akong bimpo sa aking bag. Kaya yun ang ginamit ko rin pang ano ko sa aking ulo. Ayan, kayo po talaga. <laughs> Yun po. Marami pong salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Ayan, maraming salamat po nagbigay ng payong. <laughs> Mm.